Natin ngayong araw yung lalaking nagpakasal sa isang kambing. Siyempre, ano nga ba ang psychology behind sa mga ganitong bagay-bagay? Mga ganyang case ay tinatawag na zoophilia, kung saan galing sa dalawang word, zoo means animals and philia means love, kung saan yung isang tao nakakaranas na ito, meron siyang sexual attraction toward non-human animal, which is pwedeng may involved na sexual experience, sexual fantasy, and pinupursue niya talaga na magkaroon ng real sexual intercourse sa isang animal. At alam naman natin, karamihan sa bansa ay illegal makipag-sex sa animal. Pero may mga bansang hindi pa din to na isa sa batas. Pero majority talaga and morally illegal makipag-sex o makipagrelasyon sa isang animal. Ito sa mga research related sa zoophilia, nalaman nila yung mga taong may zoophilia, usually meron silang struggle sa kanilang social acceptance sa homosexuality nila, wherein iniisip nila mas masarap or mas maganda yung quality ng sex related sa pinapantasize nilang hayop. At minsan, kahit makita lang nila yung pinapantasize nilang hayop, nagkakaroon na sila ng sexual arousal. At sa conclusion nila, yung may mga zoophilia usually naghahanap ng long-term relationship.